Hello mga Lods, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. And for today's video, binalikan po natin yung isa po sa mga masarap at dinarayong kainan dito po sa bayan ng Calamba City, Laguna. Dito po tayo ngayon sa Wing City mga idol. Dahil nag-request po yung aking asawa na balikan po namin yung isa sa namamasarap niya na kainan. Sa aking mga kapatid dyan na mahilig po mag-food trip, ito po ang nare-recommend ko sa inyo, ang Wing City mga Lods. Dahil sa halagang three thirty-nine or three hundred thirty-nine pesos, only fried chicken na siya na meron pong labing apat na flavor, only rice, only french fries, and only, only drinks na rin siya mga Lods. Pero yung kanilang policy dito mga Lods, yung kukunin nyo lang or i-order, yung kaya nyo lang po ubusin. Kasi pag hindi nyo po kaya ubusin, meron po siyang bayad na per pieces. Pero sa mga mahilig dyan mag-food trip at lumamon, talagang hindi kayo lugi dito mga idol sa halagang three hundred thirty-nine pesos nyo na ibabayad. Kasi panalong panalo na ito mga idol, one to sawa talaga kayo dito at marami po kayong mapagpipilian ng mga flavor na masarap tulad ng barbecue flavor, spicy flavor, garlic flavor, at iba pa. At habang ini-enjoy ni Kaabyan nyo ang kanyang lunch kasama ng kanyang asawa, nais ko lang po magpasalamat muli at hindi po ako nagsasawa na magpapasalamat sa aking mga solid supporters dyan, mga subscribers, lalong-lalo sa aking mga kaibigan na kapwa ko vlogger na hindi po nagsasawa na suportahan ang aking munting channel. Maraming maraming pong salamat muli at sana hindi po tayo magsawa na suportahan ng bawat isa sa atin para sabay-sabay umangat ang ating mga channel. At sa mga hindi pa po nakakaalam ng location ng Wing City Calamba, dito lamang po pala yan matatagpuan sa may ground floor ng Checkpoint Mall, dito po sa harapan ng Jollibee, sa Barangay Paciano, Calamba City.
Ito may sauce, hindi lang.
Cancel muna yung diet ni Kaabyan ngayon mga lods.
Ito yung sabi, kasi hindi naman yan makapag-record din. Masarap ang may voice over kasi sabihin mo nga ano. Kasi ano yung sinasabi. Yung music hindi bagay lang yun. Butter and garlic hindi na. Butter and garlic hindi pala ito. Na? Dati pala puro wings eh.
Hmm.
Puro wings dati. Ngayon, hindi wings lang.
Yung binibili na yung buo, kaya tadtad.
Hmm. Ito na nga pala yung pwede na Ito yata.
Yun yan.
Pwede rin. Ito na. Oh, ito ang puti.
Hmm.
Ay, tama puti. Di ba kaya dilaw?
Kung dito yan.
Ito na, lagay makita kamay pa ko. Di may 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 oh.
Sabaw, sabaw.
Manok din pala.
Sabaw pa lang, ulam.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make.